Hi guys, nandito ako ngayon sa labas. Ano, kuha kami ng stub para kukuha ng bigas, guys. Ayan. Ngayon, kaya tambay-tambay muna tayo. Ang daming tao doon, guys. Ayan. Ngayon, lumayo ako doon, maingay, guys. <laughs> Maingay doon. Ayan. Maingay. Ngayon guys, oh, tingnan mo. Madamo dito banda. Madamo siya. Ayan, tataas yung damo, guys. Oh, may bulaklak na. Dati, hindi naman madamo. Nung umulan, ayan na guys. Oh. Ayan na yung ang tataas. Ang tataas siya, guys. Ayan, oh, ang bulaklak niya, guys, oh. Ayan guys, ang bulaklak. Ang taas siya, oh. May ibon pa doon. May ibon doon, guys, oh. Asan na yun? Wala na. Wala na, guys. Ayan, punta ko doon. Ang daming tao doon, guys. Kaya maingay doon eh. Lumayo-layo muna ako. Yan guys, pupunta na naman, pupunta ako doon. Init. Init, guys. Mainit, guys. Yan. Ngayon, wala yung sasakyan dito sa labas. Naka-parking, guys. Ay, lalapit ako doon. Lalapit tayo doon. Daming tao. Ayan. Palapit na tayo, guys. Ayan. Ang daming tao, guys. Ayan, puno ng mangga. Bye, guys.